So, hi guys! Good afternoon! Nandito ako sa labas guys dahil naawa na ako sa aming mga pananim na nangaging na sa init. So, naisipan ko na diligan. Kasi kawawa na yung mga kalamansi, yung kalamansi, avocado at saka yung aming tanglad. Nalaya na siya guys kasi wala nang ulan. So, everyday ko naman yan ano, ay hindi ko naman pala everyday yan dinidiligan kasi nga ano, parang maano ba siya guys, baka maano sa tubig ba. So, diniligan ko ngayong hapon. Kawawa naman kasi yung ating mga pananim, no. Okay lang naman kung ano, uulan, malapit nang uulan. Hindi na tayo magbinyag-binyag. Ay, I mean, ako lang pala. So, kung may mga tanim din kayo dyan sa labas ng bahay nyo, dilig-diligan nyo din guys. Kawawa kasi, nauuhaw din sila yan sa tubig. So, ako lang yata yung nagdidilig na sexy, charot. <laughs> Feeling. Mainit kasi guys, at saka yung pantalon na suot ko kanina, sinuot ko yan, nag-workout ako. So, hindi naman siya madumi. Kasi yung workout ko, ano lang naman, fifteen minutes. So, ayan, dilig-diligan ang mga tanglad at saka yung oregano, patay na kasi. <laughs> Nalaya na siya. So, ayan. Dilig-diligan pag may time. Para makainom naman sila ng tubig, no? Tayo nga, nauuhaw ang mga pananim pa kaya, diba? Pareho lang naman sa atin yung ano lang yan, gumiginhawa lang, gumiginhawa din naman sila tulad natin. Kaso lang hindi natin sila napapansin ba. Kaya nga tumataas sila, diba? Kaya ibig sabihin, gumiginhawa din sila. Parang